Good morning! Welcome back to my channel. Okay, uh, by the way, this is A N A Official. And then, meron akong mahalagang sasabihin sa inyo sa ating video na ito. But before that, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more updates. Okay, sa pag-uusapan natin ngayon, eh, tungkol ito sa payout sa lahat ng mga four P's bene-, bene-, beneficiaries. Okay? Okay. So, ngayon, may ipopost ako dito na mahalagang paalala. Kasi meron ng payout ang four P's. Okay? So, sa lahat ng mga members ng four P's, na, nari, meron or narito na ang inyong mga grant. Buwan ng ano, buwan ng buwan ng grant para sa mga anak, para sa mga nag-aaral na anak. Okay. So ilalagay ko diyan yung ano, ilalagay ko yung schedule. So babasahin natin. Ibabasahin natin. Oops, wait a minute, sorry. Okay. So, ang payout ng cash grant para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program o Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four P's ng D S W D ay nakaschedule bukas at sa Miyerkules, ika twenty-three at twenty-four ng Abril twenty twenty-four. Okay, via A T M withdrawal sa mga land, piling Land Bank Services branches. Okay, so date, April twenty-three, twenty twenty-four, P six, Region one, two, three, and six. April twenty-four, Region seven, Region five, six, seven, eight, Region eight. Okay, so ito ang mga ito ang mga petsa. Again, twenty, April twenty-three, twenty twenty-four, one, Region one, two, three, and six. And April twenty-four, twenty twenty-four, uh, Region seven and Region eight. Okay.
Okay, so sa at para sa mga sa kumpletong listahan ng mga pinakamalapit na Land Bank servicing branches sa inyong lugar, ay pwede kayong bumisita or tingnan nyo ang Land Bank of the Philippines. Okay, so ang legit na Land Bank of the Philippines eh merong two point two million followers. Okay, so maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. Ito ulit si Ana Official <clears throat> nagsasabi. <laughs> Nagsasabi talaga. Laging nagpaalala na i-hit nyo ang notification bell para sa more updates. Okay, so thank you so much. This is Ana Official. Bye-bye!